Good day mga lods! Welcome back to my YouTube channel. So, ito ngayon na uh, another day, another video. So, samahan nyo ako mag ano tayo, magbabayad tayo na naman ta sa ano natin, monthly sa atong sakyanan mga guys. So, andito tayo ngayon sa bangko kung saan tayo nag-loan ng ano, sakyanan. So, ipakita natin. Alright, let's go. Yung mga dol sa ano, sa Swiss Swiss Bank. Yan. O, di ba? So maraming ano dito, madaming bangko dito na ano, mga katabi. So may, may ano dito, iba-iba ng bangko lang. So nakita nyo naman yung ano, kung saan tayo nag-loan, nakita nyo naman yung bangko. So ang kagandahan lang diyan, medyo mababa yung ano interest sa ano nilo natin. So mayroon naman tayong income dahil dahil diyan kay ano InDrive sa Kalam lang, si InDrive ang sa Kalam. Alright. So mamaya maghanap buhay na naman tayo para may pambayad na naman tayo sa kinuha nating ano iPhone mga lods. So may monthly na naman tayo, mga ilang mga pila ka adlaw lang magbayad na punta ni sa atong ano iPhone kay ikawat man gud ang ato kuan, ang ato unang cellphone. So si magnanakaw lang ang ano dito sa dito sa Parañaque. Kaya magnanakaw ka, ayaw lang pa huli. Kay mahuli ka, yung tubo mga dol, mga dol, naka-ready sa imong tubo. Sigurado ang tuhod nimo. Yun lang, alright, updated Cat T V Vlog YouTube channel. Kaya ayaw, huwag mong kalimutan mag ano na, mag-click sa bell button, so subscribe. Alright.